Naghahanap ka ba ng lugar kung saan sariwa ang hangin, malinaw ang tubig at siguradong mapapawi ang pagod? Tara na sa Agos River, ang natural na paraiso sa puso ng Infanta, Quezon. Mula sa malamig at malinis na tubig ng Ilog Agos hanggang sa mga makakalikasan at relaxing na tanawin, lahat na yan mararanasan mo rito sa Quezon. Perfect sa barkada trip, family bonding o kahit solo soul searching, mag-relax, mag-picnic, mag-swimming o mag-kayak. Ikaw ang bahala. Dito sa Agos River, kalikasan ang iyong kasama at alaala ang iyong maiuwi. At dito nga pala kami nag-rent ng cottage sa Nature River K M three Resort. Yo, what's up mga kalokso? Nandito tayo ngayon sa Agos River at nandito tayo sa Nature River Resort. Ayan. Ito yung mismong pinarerentahan nilang na bahay. And it's only four thousand five hundred for twenty-four hours na. So kung nine A M ka pumunta dito, pwede kang kinabukasan ng nine A M. At sabi kanina nga ni ate, hindi sila stricto pagdating sa oras sa pag-time out or yung pag-check out natin. So sabi nila kahit daw lumagpas man ng dalawang oras, tatlo, okay lang, walang problema. At aside from four thousand five hundred, meron din silang three thousand five hundred. Ito, ito mismo. Yung three thousand five hundred, meron ng sariling lutuan na doon mismo sa taas. Pero ito wala pa. Pero ang kagandahan dito, meron, meron kayong bungalow. Yan, pero ang bayad at doon na rin magluluto. Magdala na kayo ng, kayo ng mga utensil or yung lutuan nyo mismo, yung mismong kalan. So ano pa hinihintay nyo? So, check lang na lang nyo yung page nila sa Facebook. So ito yan. Ayan mismo, yung Nature River Resort. So message na lang nyo para makapag-book kayo ng mas maaga. Silipin natin yung mismong cottage. Ah, yung second floor, sa likod yung daan. Ito yung, ito yung parang first floor niya kasi bungalow yung nasa baba. So pasilipin na rin natin to para makita, makita rin nyo. Ayan no, meron pala ditong video okay.
Sir, nilalagyan po ko yun ng floor mat na hindi pa po tinapos po.
Mm. <laughs> Ayan, so yung mismo may lamesa na. O, di ba? Astig. <laughs> Ayan no, napakalawak. Tapos yung mismong room yung nasa baba. Oh. So, so ito dito, pwede na rin dito. Pwede ka dito mag, maglagay ng hammock o ng duyan. Oh.
Siyempre, bring your own hammock na lang kasi wala sa kanilang <laughs> libreng hammock. Ayan. Pero at least ito yung lapag, oh, pwede rin humiga. Ayan, oh, lawak dito. Tsaka presko. Tsaka tanaw na tanaw nyo dito yung mismong ilog. Pati yung mga kalapit kubo or kalapit resort din. Ayan. Nice. Ayan, tapos silipin naman natin yung mismong room. Ito yung mismong room nila. Ayan. Buksan natin. So, hubad lang tayong tsinelas kasi marumi yung tsinelas natin. So, ayan. Ayan, mapapansin nyo, may mga table bawat haligi. So, pwede kayo dito lang magkumain, tumambay. Ayan, may dalawang room. Saan yan yung room? Siguro dito kasya na. Oh, ah, dalawa o apat hanggang tatlo. Ayan, oh. So, ganito rin sa kabila. Ayan. Pero syempre, don't expect naka-aircon. Mas okay nga to. Presko naman. Tsaka meron silang electric fan available. Bawat room. Ayan, may kutsyon na. Diba? Saktong-sakto to sa mga ten, ten to fifteen person. Hanggang twenty. Ayan. Ganda, oh. Anyway, so mamaya-maya, gala tayo ulit dun sa ilog. Ayan mga kalok, so ayan, si Missus nagpe-prefer ng kakainin namin. Ayan. So, corned beef. Ayan o, corned beef na lang para mas mabilis lutuin. Ayan. Nakapulot kami ng Magic Sarap. Eh, este, binigyan pala kami. Pero napulot lang din nila. Pero okay naman selyado. <laughs> Malinis na malinis. Ayan. So, yun, meron ng rice. Yung rice namin, binili na lang namin to dun sa mismong may-ari ng resort. Ayan. Ito yung mismong setup. Ito yung mismong setup namin. Nilabas namin yung lamesa. Tapos, nag, nagsabit na lang kami ng hammock ni Missus Ayan. Ayan. Shout out, uh, Altitude Outdoor Gears. Baka naman. Ano. <laughs> Alright. Ayan mga kalok, so nandito tayo ngayon sa Agos River. Siyempre kasama natin si Y P. Ayan, no. Ayan, so tanghalin tapat na, mag magtatanghalin tapat na. So around eleven o'clock na. So tapos na rin tayo magpalipad ng drone. Pakita na natin yung ganda by aerial shot. So ngayon naman, maliligo tayo. Dito mo.
Medyo malamig niya. Uh, dito tayo ngayon sa Agos River. At ito, nakababad na tayo, nakapag-recharge na rin. At nakabawas-bawas na rin tayo ng stress kahit papano. Ganito lang naman ang pagiging travel vlogger. Pagkatapos ng mahabang trabaho, lublob sa ilog. So napakaganda ng langit, oh. Tignan nyo. And so, doon sa mga gustong pumunta dito, yung sa mismong pinuntahan namin, yung Nature, Nature Resort. And, and then, yung cottage nila mismo is five hundred pesos. Kung magre-rent kayo ng floating cottage, ayan. Ayan yung mga floating cottage nila. Uh, one thousand five hundred. Buong araw na yon. So, napakasulit. So, naligo na rin ako ngayong araw na to. Kasi ayoko rin sumabay sa mahal na araw. Malamang sa malamang kapag mahal na araw dito, napakadaming tao. Ayan. So, ngayon medyo, pero sakto lang. Makakalangoy ka pa, mahaba, ma-, malaki-laki pa yung ilog.
Malawak yung ilog.
Malawak pala, malawak. Mali, malawak, malawak yung ilog. Ayan, ang lakas ng agos. Oh. <laughs>